Siya.
Oo.
Pinop na ni Andy bago siya sumalo.
Sumalo. Sumalo. Mga banat mo, Eh,
New term niya eh, new term.
Ano noon? Lasing lang silang dalawa ni Rosbel noon.
Ano ba? Hindi ko alam eh.
eh, yung ano magkwento.
Nakatulog si Rosbel.
Hindi, alam ko ulit. Nauna si John, tapos sumunod siya eh.
Ano magkikwento? Oh, sige, mamaya na. Yung 8 muna tayo.
Tapos,
Hindi, sige pare, paliwanag mo. Okay lang yan. Okay lang yan.
Hindi, paano nga naging kayo ni Rosebell?
pangalawa to, pero yung si Andy.
Okay.
Okay, yung kay Rosebell, madalas na kami magkakasama nila Mark noon.
Natulog si Rosbel sa inyo noon.
Tago mo ako dyan, pare. Ako na
Ginapak.
Mga time na,
ako dyan, ha.
Ginapang.
Tago ka daw.
hindi ah.
Tago daw to, tago.
Kasi pinagsabay niya si Robert at si
Eh, yung time na yun,
Ay, napapaliwanag.
Victor Marvic eh.
wala.
Sinisabay mo si Rosebell tsaka si Mavi?
Marvic. Oo, pinagsabay niya yan eh.
Hindi ah.
Hindi, mali, mali.
Pare, wala na. Bakasyon na nun. Meron na nangyari nun.
Teka, mali yan, mali. Hindi gano'n.
Paano ba?
Mali, oh, ito mo.
Paano?
Hindi, pare, wala na sila ni Mavic.
Wala na nun. Graduate na nun.
Ito, magkakapatayan dyan, ha.
Graduate na.
Grabe na lang, pare. Ang totoo na, pare.
Meron pa kami, Parang gawa mo ko kanina.
Ang totoo niya, pare. Hindi, siyempre. Hindi, ako.
Nagsasalita eh.
Bakit ba? Sama ako dyan.
Kasama na to nun.
Ano nangyari? Ba't mo nasunod si Andy?
Eh, yun. Hindi, wala. <laughs>